Hi guys! Good evening and good evening guys! This is MUNDAR VLOGS. Ito pala guys, magluluto tayo ng atin na pagkain guys. Ayan siya guys, ang atin na lulutuin. Ngayon, i-ano natin muna guys ha, kasi medyo guys. Ayun. Ayun, nakuha na natin ang ano, ang gulo guys. Ay. Ayan siya. Yan, magluluto na tayo. Ang gagawin natin is cooking, cooking. Cooking. Na-try nyo ba to ang amin na luto na ganito? Sayote lang yan guys. Ginisa natin sa... Lagyan lang natin ng ano. Tapos, lagyan natin ng Ajinomoto, Sarsaya. Diba? Nasaan na yung ano ko dito? Oh. Wala ba dyan?
Yung ano? Yung ano ba tawag na to?
At nagbibigay inspirasyon.
Lagyan natin ng ano, paminta. Simple lang yung aming luto. Tapos, lagyan natin ng magic sarap. At chicken cubes. Buti pa siguro hindi na lang. Diba? Kasi may ano na siya, may magic sarap. At saka, ayun, kalkag. Yan lang guys. Yan lang ang amin na ano, ulam. Yan lang ang simpleng buhay. Pero ano, healthy food. Hindi na kailangan guys ng masarap. Mag-ano na kami ng kunting ano. Bukas ito naman, miswa with ano, patola. Lagyan ko ng sabaw kasi yung aso namin.
Ayon sa isang ekonomista.
Sa ganitong lakas ng ingay na nangyayari sa ating politika ngayon, marami ang magdadalawang isip at mag-hold back.
Yung aso namin kasi kailangan ng sabaw. Hindi yung tao ha.
Mag-i-invest ka ba sa ganitong klaseng klima, ganitong klaseng environment?
Tingin ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, kung hindi mareresolba ang issue ng katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno, pwede rin maghinay-hinay ang mga dayuhang institusyon na nagpapautang sa Pilipinas.
They're careful also na kung ganitong lumalabas yung pera nila, hindi naman na properly used for the project. Ang pinaka talagang dismaya kami, staggering amount Can imagine how much can be done through billions of pesos to actually build a new city.
Tapos, ano ako guys,
Una na rito, ipinatigil ni South Korean President Lee Jae-myung ang pagkakaloob sa Pilipinas ng 28 billion pesos para sa paggawa ng mga tulay dahil sa issue ng katiwalian.
magprito ako ng ganito guys, oh. Tuyo. Yun na yun, ang amin na ulam for today.
Pero ayon sa Finance Department, ay 2024 pa inabandona ang paghiram sa Korea dahil sa France na lamang uutang. Sa gitna ng mga hamon, kapwa nagpahayag ng suporta ang PCCI at ang Makati Business Club sa mga hakbang ng administrasyon na masawata ang katiwalian sa pagtatayo ng infrastruktura.
Diba? Masarap na.
Nagpahayag din ng pagkabahala ang Makati Business Club sa laki ng pondong nailaan sa flood control ng ilang taon habang hindi anila maipaliwanag na patuloy naman ang pagbaha.
Wow! Sarap.
Dapat din anilang suriin ang convergence of special support programs sa ilalim ng national budget na ginagamit sa pagtatayo ng mga multipurpose building, local road, street light, basketball court, waiting shed at iba pa na mahirap daw mabantayan ang paggamit ng pondo. Sabi ng mga eksperto, apektado rin ng issue ang buhay ng mga Pilipino, partikular ang mahihirap na nadedehado sa paglustay ng pondo ng bayan.
Sa lawak at tindi ng katiwalian na ito, at hindi naman naniniwala ang mga mamamayan na yung mga kontratista lamang ang isip at nakapagpatupad ng mga ganitong proyekto na punong-puno ng katiwalian.
Gutom na ako.
Makabubuti anila kung maipapakita ng gobyerno na may mapaparusahan.
The PDAF scam, no? At the end of the day, eh, alam din natin na ilan politicians na pinagkulong sa detention. So I think in this gravity of this flood protection scam, marami. Hindi lang yung sa nasa political position, pero dito sa mga government agencies, sa DPWH, some of the former or maybe incumbent people working for DPWH, they went to casino and they lost almost 1 billion na eh.
Ah. Lagyan ko kaya ng sotanghon
We'll have to do the money trail.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 oras.
para ano, masarap. Kaso lang nga, tutuyo na naman mamaya. Huwag na.
Humiling ng 20 million pesos ang Office of the Vice President para sa budget nito sa biyahe sa taong 2026. As of July 31 ngayong taon, iniulat ng OVP na nakagastos na ito ng 62.5 million pesos para sa international at domestic travel. Pero iginiit ng OVP na lahat ng biyahe abroad ni Vice President Sara Duterte ay personal na gastos ng bise. Gayunman, sagot daw ng OVP ang gastusin ng mga security personnel at staff ng bise na kasama niya bumabiyahe sa loob at labas ng bansa.
Mahigit 902 million pesos ang hihilinging budget ng OVP para sa taong 2026. Handa na raw silang ipresenta ang kanilang budget proposal sa Kamara.
3 linggo na lang, muli na nating masasaksihan ang maiinit na laban sa court ng NCAA Season 101. Kilalanin pa natin ang mga natitirang koponan na bubuo sa Group B ng men's basketball. Nakatutok si Martin Javier.
Tinaguriang Group of Death ang Group B ng Men's Basketball Tournament ng NCAA Season 101.
Harap na.
Kabilang kasi rito ang ilang inaabangang powerhouse team sa liga.
Thanks! Thanks guys! Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundar. See you on my next vlog. Yan na ang atin na ano, finished product.
As one coach, buhay kailangan namin ay practicein na masanay kami sa ganun na ugali namin.
Ayan na guys siya. Bye!
Kailangan kami.